Ang probinsya ng Cagayan at Ilocos Region ang ilan sa mga matinding napinsala ng Bagyong Goring. Sa Barangay Marabuab sa bayan ng Alcala sa Cagayan, lubog sa baha ang elementary school na ito dahil sa malakas na hangin at ulan kagabi. Ang Abaryungan Bridge sa bayan ng Santo Niño hindi na madaanan matapos gumuho ang bahagi nito bunsod ng malakas na agos ng tubig sa ilog. Dahil naman sa pangambang masira ang Small Water Impounding Project o SWIP sa Alcala bunsod ng nakitang mga bitak, ilang residente ang inilikas sa mas ligtas na lugar. Sa Barangay Santo Tomas naman sa bayan ng Tuao, isang bahay ang nasira matapos mabagsakan ng puno ng sampalok kahapon. Ayon sa lokal na pamahalaan, natumba ang puno dahil sa paglambot ng lupa kasunod ng pag-ulan doon. Nasa maayos naman na kalagayan sa ngayon ng pamilyang nakatira roon. Ayon sa huling tala ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRRMO, umakyat na sa halos 2,000 pamilya o mahigit 6,000 individual sa 16 na mga barangay ang inilikas mula sa mga binahang bahay. Sa Ilocos Sur naman, isang residente ang nalunod sa Bulag East sa bayan ng Bantay noong Sabado.
Nung nagdaang araw at saka kahapon, malala po kasi ayaw tumigil yung ulan. Wala naman pong hangin pero ulan at maraming tubig ang dumating na naman sa amin dahil sa dulot ng sa kabundukan, sa Abra, kami po ang sumasalo ng mga tubig na yan.
Nananatiling lubog sa baha ang ilan pang bayan sa Ilocos Sur gaya ng Narvacan, Santa Maria, Santo Domingo, Bantay, Vigan at Cauayan. Sa lalawigan naman ng Isabela, inaalam pa ang kabuuang pinsalang dulot ng Bagyong Goring sa infrastruktura at agrikultura. Wala namang nasirang mga paaralan, kaya tuloy pa rin ang simula ng klase sa public schools doon.
As to any issuance galing sa provincial government, wala. Dahil we don't see, sa akin personally, I wouldn't cancel classes because maganda na yung panahon eh, and wala namang nabaha sa mga eskwelahan. Wala man nasira.
Ayon sa Isabela PDRRMO, mahigit 400 pamilya o lagpas 1,500 katao ang kasalukuyang bilang ng evacuees.
Lahat ng local government units dito sa Isabela, meron silang sarili-sariling stockpile ng food and non-food relief items. Ngayon, wala silang shortage. Kapag kinapos sila, mag-augment ang probinsya.
Binabantayan ng mga opisyal at mga residente ang patuloy na pag-uulan na dala ng Bagyong Goring sa norte. EJ Gomez, CNN Philippines.